Anak! Anak! Nandito na ako. <clears throat>
Tay! Andito na po pala kayo. Kumain na po kayo?
Oo, anak. Ah, siya nga pala. Ito yung kinita ko ngayon. Sana makatulong sa pag-aayos ng papeles mo pag-abroad. Maliit lang yan, ha?
Pero Tay, maraming salamat po. Malaking tulong na po to. Medyo kulang nga lang po kasi kailangan ko ng 50K para sa pang-pocket money ko.
50K? Masyadong malaki naman yata yun, anak. Siguro kahit ibenta natin lahat ng gamit natin dito sa bahay, hindi aabot ng 50K.
Pero Tay, pangarap ko po talaga mag-abroad. Tsaka ayoko po ng ganitong buhay. Gusto ko pong makaahon sa hirap.
Eh, anak naman, pwede ka namang umasenso kahit nandito ka sa Pilipinas. Magkakasama pa tayo. Pwede naman tayo maging masaya kahit mahirap tayo.
Aanhin mo naman yung magkasama kung gutom naman tayo, Tay. Hinding-hindi po tayo magiging masaya kasi wala naman tayong pera, no? Kung ayaw niyo po na umasenso sa buhay, huwag niyo po akong itulad sa inyo.
Anak! Anak, buti dumating ka na. Anak, pwede ka ba makausap?
Tay, pasensya na po, pero pagod po ako eh. Tsaka maaga pa po ako bukas.
Ah, sandali lang ito, anak. Hindi totoo na wala akong pangarap sa buhay. Ang pangarap ko, magkaroon ka ng magandang buhay. Kaya, eto, inutong ka sa boss ko.
Talaga po, Tay? Para sa akin po to?
Oo, anak. Gusto ko lang malaman mo na mahal na mahal kita. Kaya, susuportahan kita sa lahat ng mga pangarap mo.
Nako, maraming salamat po, Tay.
Ah, anak, mag-iingat ka doon, ha. Hihintayin ko laging tawag mo, ha. Mahal na mahal kita.
Opo, Tay. Sige po, alis na po ako. Mag-iingat kayo dito, Tay, ha?
Anak, buti naman sinagot mo na. Kamusta ka na dyan?
Okay lang po, Tay. Ito po, masayang-masaya ako ngayon dito sa Dubai. Tsaka yung amo ko, Tay, na Siriano, si Sir JD Hindawi, sobrang bait po.
Mabuti naman. Masaya ka, anak. Masaya ako para sa'yo.
Sige ho, Tay. May trabaho pa po ako eh.
Sige, anak. Ingat ka, ha. Mahal na...
Tay, excuse me po. Ito po, pambili niyo po ng pagkain.
Naku, sobrang laki naman ito.
Okay lang po, pamasko ko na po sa inyo. Merry Christmas po. Sige po.
Ang bait mo naman. Swerte naman ng mga magulang mo. Kasi ako, wala na akong pamilya.
Tay? Tay? Ikaw nga! Tay!
Sino ka?
Tay, ano nangyari sa inyo, Tay? Bakit kayo nagkaganito, Tay? Bakit kayo naging pulubi, Tay?
Tatay?
Tay, ako to! Si Judy, yung anak niyo po.
Anak?
Opo.
Hindi kita kilala.
Tay, hindi niyo po ako naaalala. Ako yung anak niyo, Tay. Tinulungan niyo po ako papuntang abroad. Pero kinalimutan ko po kayo.
Kinalimutan kita.
Opo, kasi nagkaroon po ako ng karelasyon doon. Pero iniwan at niloko po ako.
Pasensya ka na. Hindi talaga kita kilala. Alis na ako, baka saktan mo ako.
Tay!
Akin yan.
Tay! Tay, sorry po. Tay, kung alam ko lang na may sakit kayo, hindi ko na po kayo sana iniwan. Tay, patawarin niyo po ako. Tay, ako to.
Anak? Anak, salamat. Binalikan mo ako.
Tay, hindi ko na po kayo iiwan. Babawi ako, Tay.
Salamat.
Magkakasama na po tayo.
Salamat, anak. Salamat, anak.
Tay, sorry po.